Ma'am, welcome sa Adesa Ilagan. Ay, asawa kita.
Huy, asawa mo ako! <laughs> Ayun, shout out kila sir.
Ayun, sa top kila sir. Yun. Yun.
Ano ginagawa natin dito?
Halika dito. Ano? Bili tayo ng uh, appliances sa bahay.
Ah, dahil y- ah, yun na lang ang kulang sa bahay namin kakabsat para magmukhang bahay na talaga siya.
Yung, dahil malapit nang matapos yung uh, bumili na rin po ka, pala kami ni Ronald Vlog nang bibigyan namin sa church na T V. Ito, ito siya. Yan, sixty-five inches po siya.
Yes.
Tapos yung napili namin ni Missus na T V is ganito siya pero forty-three inches. Yan yung lapad niya. Ayun, saka mura lang po dito sa Adesa Ilagan. And then, maraming discount. Yun.
Mm.
Mara meron din freebie. Oh, bumili na rin po pala kami ng aircon ni Missus Ganito po siya. Ayun. Uh, higher po yung brand.
Nag-split type. Oo. Para masarap ang tulog mo.
Oh, para masarap ang tuloy ni Siya.
Ah.
Uh, papakita namin sa inyo yung ano, yung ref na pili ni Missus Ah, highly recommend daw to kasi matipid sa kuryente.
Pili ko na naman.
Ayan siya, oh.
Oh.
Ayan. Ayun. So, sa apat na appliances po na binili namin dito, may free po siyang, ito, halika dito. Ito po yung free niya, isang ano din, isang ref. Ay, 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 hindi ba?
Huy, hindi isang rep yung free.
<laughs> Ay, hindi ref yung free.
Ito oh, yung free natin.
Ay, ito! Ito.
Sakto kasi wala kami Shelane kakabsat ngayon.
Oo. Eh, balak-balak pa namin bumili kaso may free na siya.
Oo. Hmm.
Ayun. So, oh, so sa Adesa Ilagan na kayo kasi sobrang laki ng discount and then free delivery and then uh, meron pa silang mga freebie.
Tutu pa siya oh. Siya pa yun. Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Ayun.
Then may free din yung binili ninyong T V para sa church.
Ah, may free din yung binili naming T V ng church na desk fan. Yun, parang ayun, parang ganyan.
Oo, ayun oh. Yan, mga fan.
Mga fan.
Oh, pero isa lang ah.
Oh, isa lang. Isa lang.
Oo.
Ito sana yung free oh.
Ala, hindi.
Ito.
Mahal naman yan.
Di ba? Kabsat, abangan nyo yung pag-deliver nila and then abangan nyo rin yung blessings ng bahay namin. Uh, dalawa kami ni Katura. And then, uh, salamat po sa inyo lahat. Uh, kung hindi dahil sa inyo, dahil sa inyo na naman. Kung na manining ganyan yun ah. So, mapang kami agbayad din kung na manain.
Mm, shout out kay Madam.
Uh, ano, Adesa lang kayo.
Tsaka kay Sir.
Maraming freebies.
Oo. Ah, marami na ang freebies, marami pang discount.
Uh, maraming discount.
Oh. Ano pa, libre deliver pa?
Okay. Hanapin niyo si ma'am.
Free delivery.
Uh, ayan, nire-receive na ni ma'am.
Oh.
So, si ma'am pala nag-assist sa mga gustong bumili. Hanapin niyo lang si ma'am, napakabait.
Mm.
Alan pala sir, bali supervisor po ng dito sa Ilagan.
Ah.
Oh, thank you sir sa pag-sponsor ah.
Nice meet you.
For choosing
Yes, sir.
Pag-trust kay Adesa dito.
Adesa.
Tumatanggap din po pala sila ng mga A T M, uh, debit ma'am.
Yes po.
Debit, yun.
Debit to and credit card po.
Ah, uh, mm.
Ayun. Kung wala kayong cash na hawak.
Uh, pwedeng installment utang.
Oo.
Pwede pong in-house po.
Yeah.
Two valid I D and electric bill.
Ayun.
Okay.
Bibili lang ako para ako nag-aral ulit.
<laughs> Ano?
Mga pwede, hindi pwede.
Mga, oo, mga <laughs> warranty.
Ah, warranty.
So, ayun kakabsat, hanggang dito na lang aking video. Abangan nyo na lang aming susunod pang mga vlog. Thank you for watching!